I'm Patrolman Rex Abaño from QCPD Batasan, Police Station 6. I'm 14 years member pa PSSLAI, ma'am. Nakilala ko si PSSLAI, ma'am, o ano eh, from the start na naging pulis ako. Kasi that time, kailangan, kailangan talaga. Wala tayo pang makunan ng pangdagdag hanap buhay, kundi si PSSLAI lang dati. Kaya hanggang ngayon, best friend ko pa rin si PSSLAI. <laughs> That time, ma'am, wala pa akong alam na raffle noon. Nung tumawag po sa akin yung isang kaibigan natin na makulit, si Boss Ruel, hindi ko alam kung ano yung sinasabi niyang WILDTRAK. Hindi ko expected. Wala akong ginawa kundi tumalon. Sumigaw. Promise. Nabulaw yung mga kapitbahay ko. <laughs> Kaya salamat talaga. Lalo-lalo sa ano, pamunuan po ng PSSLAI. Maraming maraming salamat po sa inyo. Happy 20th anniversary PSSLAI. Mabuhay po kayo.